Musika at sining kinahiligan. Dati parang walang patutunguhan, pero di ko tinigilan. Wala mang naniniwala, pero sinubukan ko ito. At tila ay nagbunga na lahat ng aking paghihirap. At tila ay abot ko na ang aking pangarap. Pero di ako hihinto. Sundan mo lang ang bulong ng iyong puso at ituloy lang ang iyong ginugusto. Madapa ka man ay pilitin mo pa rin na tumayo. Pilitin mo na tumayo.
Sa sining musika namulat at nagsimula. Nangarap akalang imposible ay posible pala. Ituloy pangarap na makulay, lahat subukan hanggang makamit ang tagumpay. Salamat Bathala sa talentong binigay. Sa sining musika namulat at nagsimula. Nangarap akalang imposible ay posible pala. Ituloy pangarap.
Hello sa mga kalakbay, for this video, nandito na tayo ngayon sa Artlo Boutique, Dasmariñas, Paliparan 3, mga kalakbay, kung saan na ito na yung ating banner na gagamitin natin sa Baguio Tour. And thank you, thank you sa mga nagtiwala, sa mga gusto magpa-tour, Baguio or ano nung kahit saan, paki-PM, tour ko kayo. And thank you, thank you. Sa mga kalakbay, ito yung ating banner na gagamitin natin sa Baguio Tour. Ano yan, gawang Artec Clothing. Ayan, sa mga gusto magpa-customize ng banner, t-shirt, long sleeve o riding jersey, mga kalakbay. Available dito, mga kalakbay, ang solo or free layout. Ganda. Sample. Yan yung mga sample natin. Okay, boss, may custom seat.
Na pangarap, alisin ang negatibo. Tumayo ka dyan, sino ba nagsabi sa'yo na isa ka sa mahinang nilalang? Nilalang lang nila, potential na hindi na pangkaramihan. Karamihan umaangal, paano di nila kinaya yung ginagawa mo? At kaya gustong gusto ka nila na mahila pababa. O ngayon alam mo na, talento na tatangi na ginto na meron ka. Pagyamanin na maigi ang resulta, bulaga.
Sundan mo lang ang bulong ng iyong puso at ituloy lang.